So, magandang hapon guys sa panibagong video, panibagong mapanood ninyo ang itong nag-request sa akin na makikita ang kanyang paggawa kong pang-istante dahil mayroong gusto magpagawa. Ito na po ang ginagawa ko lagi araw-araw. Brownies, Marble slice, slice of with ano, linga. Yan. Graciosa, sweet laundries. Yan ang sweet laundries guys. Yan ang mabili. Yan ang graciosa. So guys. Yan. Yan po, makikita ninyo yan mga ginagawa ko pataas yan. Dito, torta. Yan. Choco donut, O B. Yan, mga putok, cookies, yan, mga yan, yan. Ngayon, slicein pa lang natin ang choco cheese slice. Ito, pwede ito siya pang ano, pwede siya pang deliver, binabalot. Mga ganitong timpla. Tapos ibabagsak sa may mga alam. Joke! So guys, nakita nyo na yun guys ang mga ginagawa ko pang istante. Guys, kung nyo gusto nyo makita, ito na po yun, oh, ayan oh. So ayun guys, ito yung, yan yung Sputnik guys, oh. Ito yung French bread guys. Ito yung hopya natin guys. Ito hopya O B. Yan ang hopya O B guys, oh. Yan hopya O B. Ayan, so nang istante niya guys. So ngayon alam mo na. Bye bye, God bless. Ingat po kayo. Magandang hapon. Bye bye.